Gumawa na tayo ng flood control projects.
O ngayon gumawa ka na naman. Ano ba talaga yung totoo? Baka hindi ka makauwi sa araw na ito. Nagsisinungaling ka na naman eh. Ang sinabi ng Pangulo, kasama ka sa 15.
Tama, Mr.
Huwag mong mamaliitin ito.
Chair.
Bagatas dito, aartihin mo kami, sasabihin mo hindi ka pa nagumpisa, nagumpisa ka isang hardware. May problema dito eh.
This, ano lang yan, history lang yung sinasabi ko, Mr. Chair.
Ano na yung totoo?
Yung totoo, may lisensya na tayo na quadruple A ngayon.
O ngayon nga, ngayon meron ka ng quadruple.
Yes, Mr. Chair.
O, ilang project ang na-execute mo na?
Marami na eh.
O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo.
Mr. Chair.
Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha.
Mr.
Dito lang nagsisinungaling ka na eh.
Chairman. Mr. Chairman.